Ating makakausap, tama-tama pinag-usapan po natin ay ang food supply, lalo na ho may banta ng El Niño sa darating na mga buwan. Sa oras na 18 minuto makalipas ang alas 6 po ng umaga, ang Acting Administrator ng National Irrigation Administration, si Engineer Eduardo Guillen. Administrator, magandang magandang umaga po. Welcome po sa DZBB. Ako po si Orly Trinidad. Administrator Guillen, good morning po.
Sir Orly, good morning po at sa ating mga tagapakinig. Morning po.
Maraming salamat sa pagpapaunlak sa panayam nito. Kahit na linggo ng umaga, ginising namin kayo. Marami ho kasi medyo na-excite, marami rin ang medyo napaisip doon sa plano. Unahin ko ho muna, ito kasi planong solar-powered irrigation project ng gobyerno. Nakatuon ito para ho doon sa posibleng epekto po ng El Niño. Pero bago yan, Administrator, sa inyong pakikipag-usap sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, ano sa palagay ninyo ang dapat natutukan at paghandaan sa pagpasok ko at pagdating sa bansa ng El Niño phenomenon, Administrator?
Well, obviously, ang number one pong tutukan natin is, of course, yung ating water supply, no? Yung tubig. <laughs> Paano ba natin matulungan yung ating mga farmers sa tubig? Kasi ito po ang talagang kailangan natin sa food production. Ano po? So, yun po yun. And then, kami naman po ay may pagpaplano. In fact, marami po kaming kasamang ahensya ng gobyerno po rito. Kasi ang gusto po ng Pangulo is yung whole of nation approach po ba. So, tinitingnan ho natin na kasama namin ng DA, yung sa pati DOLE at DSWD nandito po eh. So, pinaplano ho namin, okay, itong mga area na ito, hindi natamaan ng tubig, talagang vulnerable na. So, nagpatanim po kami ng mga high value crops, sir, ano po. And then, meron po tayong alternate wetting and drying. At kasi yung pag ginamit po namin yung technology na yun, makaka-add kami ng around 30% pa eh, ang mapatubigan. Gaya na lamang po dito sa Central Luzon, ano po, dito sa may UPRIIS area natin, ang vulnerable po natin dyan, 50,000 hectares eh. Pero as of to date, kahapon, nag-report sa akin mga tao ko, 10,000 na lang po ang hindi namin napatubigan doon. So, mga ganun hong, so tulungan po.
Okay. Pero may mga lugar pa sa tingin ninyo na dapat nadagdagan itong proyektong pang-irigasyon dahil parang kung di ako nagkakamali, bagay, hindi naman kasalanan yun, administrator, ngayon naman kayo <laughs> nag-acting eh. Yung mga nakaraang mga panahon na may masasabi natin na mga question sa mga proyektong pang-irigasyon. Sa inyong pag-upo dyan, may mga napapansin kayo na, oh, dapat matagal na itong may ganitong irigasyon na, bakit wala pa? May mga ganun ba talagang observation po sa inyo tulad ng binabanggit ng ilang mga magsasaka, Administrator?
Tama po yan kasi nakita ko kagad po doon sa National Irrigation Master Plan ng NIA na Yung aming target ay yun lamang pong hanggang 3% ang slope eh. Ibig sabihin halos mga kapatagan lamang po ang nandoon sa aming master plan.
Ang nalalagyan. Oh. So mga ilang porsyento ito ng kabuang farm o agri land natin na natugunan pa lang?
So, <clears throat> ay, kung doon sa 3% slope, ang natugunan na ho ng NIA dyan, around mga 60%, ano po. Pero sa kabuuan sa buong Pilipinas, eh, kung susumahin ko yun, baka wala pang 10% ang yung sa talagang potentially irrigable.
Malaki-laki pa.
Kung ibabase natin sa 30% slope, ano po.
Naku naman. Okay, itong binabanggit ng Pangulo na solar-powered irrigation project na iniisip ko to, medyo malaki-laking ano to, malaki-laking hamon ito kung gagawin. Pero kaya ba itong tugunan, Administrator, para mapanatili at maging matatag ang supply ng tubig o yung patubig sa mga sakahan?
Kayang-kaya po yan, sir, kasi alam nyo yan na, di ba, ang gusto ng ating Pangulo ay equitably kasi yung distribution ng pondo ng NIA eh. So ang ginawa ko ho muna ay nagpagawa ko ng Regional Irrigation Master Plan per region, ano po. So kinonsider namin hanggang 30% slope kasi unfair nga naman, lalo na yung mga farmers natin na nasa mga medyo upland areas na, ay unfair naman na hindi sila mabigyan ng patubig. No po? Eh, ito ho yung mga nagpo-produce ng ating mga high value crops eh. At ang tandaan natin, ang mandato ng NIA is national irrigation, hindi ho kami national rice irrigation kasi yung 3% slope na yan ay para lamang po yan sa palay eh, na irigasyon.
Tama po. Para maunawaan po natin mga kababayan, binabanggit ni Administrator ng mga slope-slope, eh, ibig sabihin, ito ho yung irigasyon sa mga farm produce o yung mga pananim na tulad ng palay.
So,
Ibig sabihin, patag. Hindi yung ilang mga alam natin yung ilang, lalo na ho yung mga ilang mga pangunahing gulay na ating inilalahok.
<clears throat>
Karamihan dyan medyo sa matataas eh.
oh, tama po. So hindi ho, minsan hindi ho obra ang kanal dyan eh. So dapat dyan pipe, naka-pipe siya.
Naka-pipe talaga. Aha, okay.
Oh, so yung pong project natin sa NIA ngayon is ano ho, eh, solar pump irrigation with drip irrigation and fertigation pa po. Ang katulad po niya nung nandun sa ano eh, sa may Lumban, sa may Laguna. Meron po yan doon eh. So yan ho ang katulad niyan.
Aha.
At yun po yung ating target. Eh, at saka madali po itong i-construct kasi. Yung isang unit kaya namin itayo ng mga 3 araw lamang po eh.
Hindi naman tayo mahihirapang maghanap ng mga solar panel?
Hindi naman po, kasi marami naman pong supply ng solar panel. At saka
Sa bagay, may mga local ano na tayo, manufacturers niyan eh. Magagaling na yung mga Pilipino gumagawa ng mga solar panel ngayon, ano po, Administrator?
<clears throat> meron po kaming specification dyan. Dapat nandoon ho sa yung tinatawag na yung sa Bloomberg specs kasi yun po yung talagang mga matitibay. Kahit ho mga ilang taon yan, talaga hong tatagal yan.
Hindi bibigay.
Yung mga subok na po. Oho. Tsaka, ang kami po ang talagang problema diyan yung maghanap ka kung saan saan yung may tubig. Eh, doon po sa aming identified na area, 70% po doon is surface water. Ibig sabihin, galing lamang po ito sa ilog, galing sa mga yung mga may sa bodies of water. At yung iba naman pong 30%, ang ginawa ko po nung ako'y naupo dyan, nagpabili na po ako ng mga kwan, yung tinatawag, yung pang georesistivity test natin, panghanap natin ng tubig. So para mamapping po namin saan ba talaga yung mga groundwater. Alam po namin kung saan namin ilalagay yung mga pumps.
Yung nga, kaya yung nga sana susunod ko yung tanong eh, kasi baka meron tayong mapagkukunan ng kuryente para sa bomba at para sa pagpapatakbo ng tubig sa mga sakahan. Hindi naman kaya kapusin tayo ng mapagkukunan ng tubig. Lalo na itong mga dam natin na pag ganitong papalapit ang El Nino, mabilis ang pagbaba ng tubig nito at unang naapekto nito ang irigasyon eh.
Hindi naman po, kaya nga po kasabay po dito sa ating, kasi kasama po ito sa ating pang short term plan, ano po. Kasama po dito yung ating pagpaplano rin, pagpapatayo po ng mga yung reservoir type dam tsaka yung mga diversion dam. Kaya sabay-sabay po ito, sir, eh. May short term, medium term, at long term plan po tayo. And confident po ako, ano po, na by siguro 2020, mga 2028, mga ganon, rice sufficient na po tayo dahil sa ating may dadagdag na ano po, na area for irrigation.
Alright. Ang tansya ng pagpasok ng El Nino, tama ba mga June, July, Administrator?
Ang sabi ng PAGASA, ramdam na natin ngayon, pero matindi daw po yan.
Oo. Pero meron na ngayon. Oo. Okay.
March, April, May.
Oo, maaabot naman kaya sa planong paglalagay ng mga solar-powered na mga pang irigasyon, na kakayanin kaya yan?
March, April, May daw po.
Makakahabol kaya yan?
Aabot naman po, pero hindi ho siguro lahat-lahat, ano po. Pero marami po tayong may habol dyan. At saka, isa pa po, yung naman itong El Nino naman na ito, matagal na ho namin pinaghahandaan ito eh. So, ang totoo ho niyan, confident po ako magsasabi sa inyo na yung area po, yung production area ng NIA ngayong El Nino ay tataas pa po ang production namin ng palay.
Ibig sabihin, hindi ho maapektuhan, kayang tugunan, lalo-lalo na ho yung mga lugar kung saan magkakaroon tayo ng malaking produksyon ng palay.
Liliwanagin ko lang po totoong hindi namin lahat mapatubigan yung area namin ngayon kasi nga ang vulnerable nasa 20%.
Tama po.
Pero kapag kauna, pag in-implement namin yung aming alternate wetting and drying technology, makakabawi na po kami. Hindi ho lahat yung 20% ay hindi mapatubigan. So, halimbawa, at saka, ang usapan po namin ni Presidente po noong siya pa ang Agriculture Secretary at itinutuloy naman po ito ni Sec Kiko, pinaprioritize nila yung mga area po ng NIA na binibigyan ng high-yielding varieties. Ito po yung mga hybrid rice po. Kasi kapag ka dry season, doble po ang yield nito eh. Instead na 4 tons, nagiging 8 tons, 10 tons. Eh, dito nga sa may UPRIIS area natin, Central Luzon, at saka sa Magat area natin, may 10, 12 tons pa dyan eh. Ano po? So,
Nakakapagtaka lang sa kabila ng ganyang mga resulta ng pag-aaral, may mga ilan pa rin magsasaka parang ano no, parang hindi palo diyan. <laughs> Parang gusto pa rin nila yung traditional.
totoo po yan. Kasi ang dahilan po kaya ayaw nila,
Napakahirap baguhin, ano?
ito po kasi sir eh. Ang mahirap po kasi din dyan, yung kasing hybrid rice, una, matakaw sa tubig.
Tama po.
Pangalawa po, matakaw sa fertilizer. So ang binilin po ng ating Pangulo sa amin noon, dito sa NIA at saka sa DA, siyempre ang NIA nga naman, obviously, alam namin kung saan yung mapatubigan namin, di ba? So hindi masasayang yung seed sa amin. Pangalawa, sabi niya, yung ng fertilizer ay iparating nga ninyo sa ating mga farmers ng tama sa oras kasi dati po kasi, hindi, ang mindset kasi dati ng DA, sir, ano eh, pag nagpabid sila ng fertilizer, minsanan, hindi naman ho kasi sabay-sabay ang cropping season ng iba't ibang regions. Sa Ilocos iba, sa Cagayan iba, eh, magkatabing probinsya po ito eh. So, depende po ngayon sa calendar cropping planning ng NIA. Basta't ang bilin ng ating Pangulo, bago kami mag-release ng tubig, nasa mga farmers na yung fertilizer para hindi ho sila mabigatan na bumili ng fertilizer. So, ganun po ang ginawa namin. Kaya, sir, modesty aside, pansinin ninyo last year, di ho ba? Yung bagyo, katakot-takot ang tumama dyan sa Central Luzon at saka sa Cagayan. May Falcon pa, may Egay pa, di ho ba? Lumubog talaga ang Central Luzon. Yan ang food basket natin eh. Pero last year po, kung mapansin nyo din, tumaas pa ang kabuo ang yield production natin ng rice ng by 2%. In fact, sa katunayan, bumaba po yung ating importation ng rice, di ba? Pero hindi naman tayo nagutom. <laughs> So, ang masama ho kasi dyan, sir, ang lumalabas lang sa mga balita, yung mga negative na haka-haka.
Mabuti. No, kaya nga po eh.
Pero hindi man lang, hindi man,
Kaya nga maganda rin nakukuha namin ang observation ng mga magsasaka at ng gobyerno para yung totoo ho ang malaman natin. Pero Habang pinag-uusapan kasi natin ito, naisip ko lang, galing kasi ang Pangulo ng Vietnam eh. Sana parang naunahan, naungusan natin sa ekonomiya, pero ngayon mukhang <laughs> dahil sa kanilang matatag na food security, eh tinatalo na tayo, lalo na ho ang Vietnam, na habang nagegera ho doon noong 1970s, may gobyerno na ho tayo. At meron na ho tayo mga building po dito at maganda na ho ang ekonomiya, pero nauungusan pa rin po tayo. Ano yung particular na binilin sa inyo ng Pangulo? Ito, nakita ko ito sa Ed, nakita ko ito sa ano, sa Vietnam, baka pwedeng pag-aralan ito bukod dyan sa solar power na ano na proyekto ng irigasyon na administrator.
Well, ito po yung isang taon na ho namin pinag-uusapan ng Pangulo po ito eh. Ang totoo kasi dyan, sir, ano, pwede kang magtanim ng kahit na walang lupa kasi nga may hydroponics, pero hindi ka pwede magtanim ng walang tubig. Yan ang obvious. Yung nag-uusap kami ng ating Pangulo, tignan mo, sabi niya, yung Magat Dam, 50 years na yan. Tignan mo ho yung effect niyan. May irrigation, pwede rin aquaculture, sabi niya. So, bilin po niya sa akin, magtatayo po ako ng mga ganun pa pong mga project. Pero ito po yung pang long term natin. Ano ho? Oh, Manny, mag-usap nga kayo ni NIA kasi ikaw may malaking pondo sa flood control. Pwede ba? Sabi niya kay Sec Manny, napakalinaw eh. Yung flood control project mo, gawin mo namang water management. Huwag naman yung flood control lang.
Yan ang matagal nating hinahanap. Hindi yung pag may matinding pag-ulan, ang tubig sa mga dam, pinapakawalan kung saan-saan napupunta. Nagbabaha pa.
Opo.
Maganda siguro pag-usapan yan.
<clears throat>
Ano yung pwedeng mga impounding area o strategy para mapakinabangan yung mga tubig na pinapakawalan ng mga dam.
Totoo po yan, sir. Kaya ang unang ginawa namin ni Sec Manny, nag-usap yung aming regional managers, yung aming mga provincial engineers, at nag-identify po kami muna yung mga Sabo Dam. Alam niyo po kasi yung Sabo Dam, yan yung dam para sa silt. Eh. Ito hong yung pang graba, pang silt, ano po. At usap namin yung the same na foundation ng Sabo Dam, maglalagay na ng diversion dam dito sa baba niya. So nakakatipid na ho ang gobyerno. Highways na lamang po ang magtatayo, hindi na makikialam ang NIA. Ang NIA na lang, itong kanal na lang. So isipin po ninyo, sir, meron ka ng dam para yun po ang mahal sa construction eh. Magtatayo siya po nito. So, nagbibiroan niya kaming tatlo eh. Maganda pala, sabi niya, nung pag mga Ilocano nag-uusap, mga kuripot, nakakaisip tayo ng magandang project.
Mga nakirmet, adati ko.
<laughs>
Anyway, <laughs> panghuli na lang siguro, engineer, itong may plano kasing maglagay ng mga solar panel sa Laguna de Bay. Napag-isip-isip ko na siguro baka pwedeng yung maayos din yan, siguro kung madredge yan, pwedeng gawin. Pwede rin kumuha dyan ng patubig sa mga sakahan sa southern part ng Luzon.
Ang totoo po yan, sir. Pero siguro mas kailangan ng Laguna de Bay, medyo mahal. Baka mas magandang gamitin namin pagkuhanan sa Southern Luzon. Kasi may mga ilog po tayo dyan, sir. In fact, tingnan po ninyo itong Cavite.
Sabagay.
Meron po kaming 21 dams dyan. We used to irrigate 40,000 hectares in Cavite. Now, it's down to around 1,000 hectares na lang. So, ito pa ho ang magandang ginawa ng ating Pangulo. Ginawa niyang multipurpose na yung tubig ng NIA para yung mga hindi na namin nagagamit na tubig, pwede lang gamitin ngayon sa domestic water. Ano po, naghahanap po kami ngayon ng mga investor namin dyan para yung mga sobrang tubig ng NIA, i-treat nila at i-supply na inumin. Ano po, eh, mas mura kasi nandyan na yung tubig eh. Yung naman pong sa Laguna de Bay, maganda ho yan pagka dyan ilagay yung mga solar panel dyan kasi wala pong masasayang na lupa na magagamit for irrigation.
Aha, aha. Solar panel, so, ano tawag doon? Solar farm. Pwedeng ano.
Sa farm, yes. At saka, in fact, yung mga lake po na napo-form ng aming mga reservoir type dams, ino-offer din po namin yan para sa floating solar. Kasi una po, walang masasayang kaming sakahan na paglalagyan ng solar panel na yan.
Aha, aha. Anyway, malaki-laking proyekto ito.
So, pabor po sa atin, sir. Mm-hmm.
Pwedeng tumulong sa gobyerno. Total, bahagi naman yan ng kanilang parang commitment. Yung mga nabibigyan ng franchise, yung nagiging concessionaire, lalo na sa tubig, may mga obligasyon din sila para makatulong na makapagpagawa ng mga karagdagang mga water treatment facility, yan, yung mga imbakan ng tubig.
Yes.
Hindi yung puro lang sila singil at puro lang ginansya. Baka pwedeng mahikayat sila na mag-contribute naman dito.
<laughs>
Hindi yung maniningil lang kayo tapos yung tubig na aming pinoprovide sa inyo, eh, hanggang doon lang ang pwede niyong gawin. I-distribute at maningil. Distribute, maniningil. Eh, parang lugi naman tayo doon.
Tama po yan, sir.
Lugi tayo doon.
<laughs> Dapat po CSR din sila. Tsaka isa pa ho, lagi kong pinapakiusap sa mga big brothers natin, yung mga malalaking mga negosyante. Sabi ko, lalaki ng, pwede ho ba ako naman na yung mga pabigas naman niyo sa inyong mga empleyado?
Naku, yun. Naku, talaga naman.
Yung mga bilhin nyo naman sa amin mga co-op.
Oh, kunin na sa mga farmer natin. Ayun, oh, naku, maganda yan.
<laughs> Kaya po eh.
Maganda yan, maganda yan. Para naman maibalik naman sila.
At least,
Hindi yung, eto, oh, panimula ng taon, nagdagdag sila ng singil. Yung pala, yung kanilang sinisingil para sa kanilang mga proyekto. Kita nyo na, nagproyekto, tapos sa atin na pala kukunin. Hindi na lang sana kayo nagnegosyo. <laughs> Pasensya ka na, engineer.
<laughs> at least sir, <laughs> Tama naman po.
Ha? Pasensya ka na, may hugot ako ng konti. Engineer, maraming salamat sa inyo. Thank you.
Tama po kayo doon.
Okay, thank you, sir.
Maraming salamat po, sir. Thank you din po.
Okay, ang acting administrator ng National Irrigation Administration, inyo pong napakinggan.
Opo.